Everyone. So, I'm ALTHEA LORAINE BELARO from Batch 4. So, yung topic po natin today ay gaano kabigat ang ating mga kasalanan. So, sorry po, yung topic po natin today ay gaano kabigat ang ating mga kasalanan or penal substitution. So, ang scripture po na ibinahagi ni Pastor Russell sa atin today ay matatagpuan po sa 1 Peter chapter 2, verse 24. So, basahin po muna natin yung konsepto ng penal substitution. So, yung konsepto po ng penal substitution ay penal substitution is the biblical view that Christ in His death bore the penalty of God's justice. So, the word penal points to the legal punishment for sin, and substitution means Christ took our place. At the cross, Jesus absorbed the wrath we deserved, satisfying divine justice and securing our forgiveness. He was treated as a sinner so that we could be treated as righteous. This is not a cold legal transaction, but the blazing center of God's love and holiness, where mercy and justice meet perfectly in the suffering Savior. So, ang ganda po ng part ng konsepto ng penal substitution dito. No? Sabi dito na He was treated as a sinner so that we could be treated as a righteous. So, inako po ng Jesus Christ yung kasalanan na hindi naman po talaga niya kasalanan para lang matubos tayo muli sa ating mga kasalanan. And of course, ito yung way para lang muli tayong makita ng Panginoong Diyos o ang kanyang Ama ng hindi makakasalanan tao. Subalit tayo ay muling bibigyan ng pangalawang pagkakataon upang itama muli yung mga nagawa natin pagkakamali noong unang panahon. So we have here the teachings po. Our sins require God's just punishment. Our sins were punished in the body of Christ. And our sins were forgiven when we were justified. So imagine nyo, no, ang nagbayad ng kasalanan natin mula sa katawan ng isang tao ay si Jesus Christ, na hindi naman talaga o wala naman talagang kasalanan para lang sa ikabubuti nating lahat. So, we should always be grateful sa lahat ng kayang ibigay sa atin ng Panginoong Diyos. At Magtiwala tayo sa mga kakayahan na binibigay niya sa atin araw-araw. Ang applications po dito ay lament over our sins and follow Jesus. Live free from sin just as we have been set free, and love Jesus who has loved us to the fullest. So, kung ang Panginoong Diyos po ay minamahal tayo ng lubusan, sino ba tayo para hindi rin siya mahalin na ng gaya ng pagmamahal na binibigay niya sa atin? So, matuto po tayong mag-give back ng deserve ng ating Panginoong Diyos dahil ito rin po ay para sa atin dahil ayaw niya tayong malagay sa kasamaan. So, matuto po tayong mahalin ang Lord sa lahat ng bagay o aspeto na ikakaganda ng loob sa atin ng Lord. So that's all, everyone. Thank you so much for listening and have a great day ahead for tomorrow. Bye.